Sa mga langga, for today's video nga langga ay feeding program natin, February six, two thousand twenty-four langga. So, andyan kami sa palengke langga, bumili kami ng buko. So, tinulungan ko na po si, si Manang, yan, sa kayod langga para mabilis. Kasi umaga pa lang, namimili na kami. Ayan, bumili kami ng manok langga para sa ating feeding program langga. Ayan, naglagay na rin tayo ng bigas at nagpaapoy na tayo. So maraming salamat sa mga kaibigan ko na tumulong sa akin. Dahil kung ako lang langga, hindi ko kaya. At maraming maraming salamat sa uh, sponsors at kay Lord, syempre maraming salamat po. So ayan, nag, uh, lalagay na kami dyan langga sa, ano, tawag niya, sa cup. Ayan, yung manok. So pinipili namin yung medyo malalaki yung hiwa langga para sa fried chicken. At yung mga bagito, yan, maraming salamat sa inyo dahil tinulungan nila tayo. So ayan. Nagaluto na kami dyan langga, umaga pa lang. Actually, gabi pa lang langga, naghanda na ako ng dessert langga. So ayan, yung ating fried chicken. Tapos nakapagluto tayo ng dalawang uh, malalaking kaldero na kanin. At naubos natin yan langga. At may uh, Shanghai. At yan, may baboy langga. At meron din tayong adobong manok. At nag, ano din tayo ng gravy langga. At yan yung baboy langga, bumili din tayo para pag kinulang, merong makain. Ayan yung ating fried chicken. So, ayan. So, kumakain nga kami dyan langga dahil uh, anong oras na hindi pa kami kumakain. Baboy, munggo langka langga. Para in kaso magkulang yung ating pagkain at meron tayo pakain sa iba. Ayan yung baboy. So, ayan na nga. Palakad-lakad na si langga nyo. Ayan, naglagay na rin tayo sa styro ng ice, juice, tsaka soft drinks langga. Maraming salamat kay Tinini tsaka Tito Mario sa tulong niyo Tito at sa mga gamit. Ayan, so nag-prepare na nga tayo langga. So ayan, para lumamig. So ayan, naglagay na rin tayo sa styro ng kanilang kanin. Ayan, so kanya-kanya kaming kota dyan langga. Toka. <laughs> Kanin sa akin, fried chicken, tsaka isa balot lalagyan ng gravy. So, ganyan. Masaya kami dyan langga. Akala mo nagkakending-kending kasi talagang sumasayaw kami dyan langga. Masaya kami, masaya. Yes, masaya kami langga. Ang sarap sa pakiramdam na tumulong langga. So, ayan, nailagay na nga namin dito sa labas langga, no. Ayan, tulong-tulong lang din. Ayan. So, masaya ako langga dahil uh, tinulungan tayo ng ating mga friendship dito langga at mga uh, bagits dito, bagito. Ayan yung mga bata langga nakapila na. Excited sila langga. O, diba? Mm. <laughs> Ayan, nakapila na nga. So, hindi pala lahat dyan langga uh, nakunan, no? Kasi uh, yung iba, dinala na lang nila ng food dahil nahiya pumunta, at yung iba naman langga, eh, isa-isa akong dumating sa inyo soft drinks. Ay, naka-display na. Buko salad pala langga ang ating hinanda at fried chicken, gravy, at may baboy. Yung baboy langga hindi ko na nilagay sa styro kasi in kaso magkulang yung ating food, nakahanda na. Ayan. So, buti na lang talaga langga nakapagluto tayo ng baboy langga, no. At yung sabaw na baboy, tsaka adobong manok langga. Kasi, tulad nga ng sabi ko, hindi sila sabay-sabay nandiyan. May dumadating pa isa, dalawa, tatlo. So, naubusan sila langga. Buti na lang nagluto tayo ng ganong extra. So, ayun, doon na lang sila kumain sa loob. Dahil nung naubos na yan, wala na silang makain. So, buti na lang talaga nakaisip ako ng ganun langga na sobrahan yung pagkain natin. Uh, dahil nakakain ang lahat. So, di ba ang pangit ng pakiramdam langga na magpa-feeding ka tapos pag may pumunta at wala kang ipakain. Yun talagang iniisip ko kaya pinasobrahan ko yung pagkain. Kaya maraming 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 salamat kay Lord. Maraming salamat sa tumulong at maraming salamat sa mga sponsors. So, yung may mga ibang sponsors na langga na hindi nila pinapabanggit yung kanilang name. So, ayan, basta alam nyo na kung sino kayo. Maraming salamat kay Cliff, uh, kay Nico, kay Chris, kay Sir Elvis. Uh, basta sino pa ba yun? Madami. <laughs> Maraming salamat po sa inyo lahat-lahat. Ayan. So, masaya yung mga bata langga. Mm. Diba, ang pangit ng pakiramdam langga kung para sa mga bata lang. Kaya sabi ko, uh, pumunta na kayo dito, pati yung malalaki, diba? Parang ang pangit kasi langga na may nakatingin lang. Ayan, so binigyan na rin natin sila. Ayan. Maraming salamat sa iyo, amiga. Ayan. So, para na sa lahat yan langga. Para na sa lahat yan. Maraming salamat, Ate Nimia. <laughs> Busy, busy. Ayan langga. So, pagka kinabukasan yan langga, talagang bagsak ang katawan nyo langga, katawan ko langga. Gabi pa kasi, busy na ako hanggang umaga. So, pagka kinabukasan ay talaga pagod ako langga. Pero, bahala magkasakit ako langga, nakangiti pa rin ako. Alam niyo kung bakit? Sobrang saya kasi ng pakiramdam. May makikita kang ah, napapasaya mong tao langga. Hindi masama maging mabuti sa kapwa langga. Diba? O, see? Ayan. <laughs> Mga bagets.
Yan. So, kailangan lang talaga alalayan yung mga bata langga dahil nga eh, eh malalaglag. So, ayun na sila langga. Diyan lang sila kumain, nakatambay sa gilid. Ayan, kita nyo naman mga langga, ang sarap sa pakiramdam. Di ba? Ang dami nila, di ba? Sarap sa pakiramdam. Kaya, hindi po masama. <laughs> Ah, nakahabol pa yung estudyante. Hindi po masama langga ang tumulong sa kapwa. Ang masama po ang manira ng kapwa, oh, ha? So, thank you. Maraming salamat.